Swap mag. Mag. Swap mags na tayo. So, ito na guys, na-swap na ulit natin. Ano to? Rota Astral size sixteen. Rota yan, idol. Ayan o, Rota. Size sixteen. At for sale din yan guys. Ewan ko lang kung aabutin nyo pa sa pag-upload ko ng vlog. Pero for sale yan. Ito na ako boy. Oh! Eh sige, silipin ko. Dito kami. Bumili si tropa ng Z six fifty. Silipin natin. Ayan o. Ayan, ganyan. Na pula. Check natin. Ina-activate na nila eh. Ayan.
Dali po yung masira pag init yata.
Daming unit dito. Ito S E ata eh. Ito yung sinasabi kay Rich oh. Oo, ito yung kaya sabi ko, ba, yung gilid. Parang bakal. Diba? Ganda. S E. Ah, mas malaki yung tangke. Okay. Tapos gold na yung ano, Brembo. Sa pyesa pala nag-iba. Uh, let's go. Ito, si, si X ten R.
Ah, sa daliri lang po.
Ah, yung adjustment.
Adjustment. Halimbawa, nakalagay sa number five.
Hmm.
Yan yung pinakamalapit.
Okay.
Pag sa number one naman, igaganto mo siya, sir.
Pagkatulong para.
Para ma-madali ka. Tapos sir, pag uh, nakalagay siya sa one, yun yung pinakamalayo.
Hmm.
Ayan na.
Dito kayo sa gitna.
Tape na, boss.
Hindi kaya dumikit ko dito.
Dikit yan, boss. Okay lang yan?
Okay lang yan?
Oo.
Bay, malinisin pa naman yan eh.
Lilinisin naman nila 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 yan eh.
Salog. Bigla ang gawa oh. Tanggal na yung radiator. Dito ang tulo niyan eh. Tingnan mo pre. Ayan oh. Dito natulo eh.
Yung pagkakabilog, no?
Oo. Dito sinatulo, nauubos yung tubig. Kasi ito langis pala to. Ayun oh, may langis eh. Hindi ko alam bakit. Dumi pa. Oh. <laughs> Kapayos natin. Ano to, isda? Ah, paro-paro. Ayan na. Sold. In. Ayos. Trade-trade lang. Money, money. Ayan na guys. So ito yung swap natin, gram lights. Ang issue niya ito. Pero may add naman, so tapos makapal pa yung gulong. Yeah boy. <clears throat> Hindi, dapat pala.
Tanggal mo na tong pan.
Tanggal mo na yung pan. Pagilid yan eh. Pagilid, pagilid. Ah, wala pala talaga. Tapos ito. Ayan. Boy, okay na boy. Lahat yan, stay ano na, stainless. Tapos, ang kailangan natin ay dito. Yung dito pala. Ito na. Start. Yan. Ayan, kabit tayo, sweets. Tapos, Brembo. Sa click.
Ah. Sound check na yan, tol. Yun yan, oh.
Parang ang pangit. Ay, nakaganun yung ano. Wala ako nung ano. Hindi ko pa kasi nabi, wala pa, hindi pa na.
Hindi, goods lang yan.
Bagus lang yan.
Ah, ano rin yan. Kapag nakaganyan na yan, pag nakashoot na. Ganyan. Kasi kapag pinuwer, hindi mo pwedeng persahin yan, pre. Mababali ito.
Oo.
Sisingaw yan.
Ano ba?
Ito, bolbolsan na lang natin to.
Ah, boy.
Ayos na. Sa meron na lang wala para legal ka. Papalitan mo lang to. Salba. Ilipat ko muna dito sa loob. Umalis si Airmats eh. Ayan. Magfi-fitment kasi tayo eh. Kailangan natin maayos lahat, pati yung sa caliper. Magfi-fitment tayo. Kasi tumatama yung bracket. Kaya kailangan natin mag-fitment. Ayan na oh. Oh! Iyan oh. Hmm. Ayos na.
May naandar
Okay na.
Pati dito, no?
Hmm.
Eh, wala nang tulo.
Yung ano lang siguro, violet lang yun.
Wala na. Install na, pre.
Ayos na, pre.
Oh. Ganda eh, pre. Parang nasa disco ko eh, oh. <laughs>
Tapos marami rin kulay yan.
Isang kulay lang, pre. Oo, wala.
Ah, pimili ka lang.
Mahirap yung R G B.
Okay, ito lang. Clip. May clips ng dalawang tornilyo, tapos clip. Clip dito. Okay. Kalas. Kaso, kalas ata pati ano. Kalas ata pati kaha. Teka, teka. Check ko lang. Okay, kalas pati kaha nga. Ito, gas-gas niya. Oh. Bali, ito lang tatanda nyo. Itong dalawa pala, pre. Tapos clip lang. Yan. Unboxing.
Fresh.
ten K Odo, palit agad. Ito, ayan. Tanggalin nyo lang to. Yon! Ah, ito na lang. Yun oh, bago na. Saan yung luma? Ayan dyan oh, gas-gas. Ito na. Tatutornilyo na lang to.
Kumpara, kumpara. <laughs>
<laughs> Pares naman eh, di ba?
Oh.
Oh, pares din to.
Yan yun.
Oo nga.
Same ng code eh.